Gunitan na yung ano, gila, ano, kanang gunita gana na ano.
Gisi kasi ni Namay.
Ha?
Gisi.
Yeah. <laughs> Nasa butas bro, meron pa.
Nabutas bro. Tara bro.
Oh, ha?
Tara.
Ha?
Tara.
Bilhin mo na.
Yup.
Hmm.
Patay.
Ha?
Parang natutunaw lang bro. Isang mapagpalang hapon po sa lahat. Kumusta po kayong lahat mga kadol? Ito na po, bumabalik po kami dito sa bundok. At patuloy pa rin natin na hahanapin at tugisin po yung mga kalabang alien. Pero mag-ingat pa rin tayo. So pasensya na kayo mga kadol. Eh, sobrang ingay po yung ilog kasi malapit na po tayo dito sa ilog. Oh. Ano? Yung tatlo po kami mga kadol. Ghost Hunter 18 at saka si Dokyo the Explorer. At saka si 11, busy pa, no? Ano lang tayo dito, mag-iingat lang po tayo palagi, no? Kasi po, kanina po mga ka-idol, yung kasi umaga po tayo nag-explore, may narinig po tayong aso at saka kabayo.
Ano ba yun bro?
May kabayo bro?
<laughs> Bakit may, ano ba yung tikbalang?
Iwan ko, kabayo lang yung nadinig ko at saka may aso.
Aso?
Grabe, oo, aso.
Yung aso, palagi ko nakarinig ng aso, pero yung kabayo, yung tikbalang ba yun? Ano yun?
Kabayo yung boses bro.
Hindi pa ako nakarinig ng ganun sa pag-explore natin.
Tapos yung una kong sagupa, yung kalabang alien, isa lang ang nagpakita.
Nahiya yung iba.
May nahiya ang iba. Siguro natakot sa power natin bro. <laughs>
Ano yun? Baka barilin mo na naman.
Baril.
Ang daming mananap.
<coughs>
Ang tawag yan eh.
Yata bro?
Ha?
Ya.
Takot na kasi ilaglag pati yung UFO, laglag na.
Laglag na eh. Babaril lang tayo ipo.
Pati UFO, pababagsakin.
Oo, babagsakin.
Grabe, sobra.
Pero sabi ni ano bro, ni Dory at saka Rako at saka Saguri, sila lang po bahala sa taas. Oo.
Ano yung gore?
Saguri.
Nasa kala ko gore yung pang ganun sa mukha.
Ayan. Tahimik. Eh, tahimik. Sobrang ingay. Tara.
Kami dito sa bundok.
Walang tayo masaya to kahit na linggo.
Ingat bro, baka may madulas na naman.
Sure tayo.
Sobrang ano bro, sobrang dulas kasi malakas po yung ulan kagabi.
Grabe sobrang tuktok dito.
Bro, parang, bro. Parang malapit ka na bro ah.
Malapit na, maupaw.
<laughs> Hindi ah.
Para alam, pareho talaga to.
Yung hubon ba?
Dito bro no? Sabi din sa ano bro, sa asawa ko bro, malapit na daw.
Oo. Para malapit ka na makalbo.
Malapit na daw ako makalbo. Mahilig talaga kumain ako ng nukos bro.
Hindi, yung
Eh ano yan, nakatatlong anak na kasi <laughs> ito yung palagi
Ha?
sinyalis yan ba kapag
hinahawakan. <laughs>
Matanda na.
umaabante na yung agtang, umatras yung buhok, yun na. <laughs>
Mahilig talaga kumain ng nukos bro.
Nukos?
Hmm. Sabi nila kapag mahilig ng kumain ng nukos, mauupaw daw.
Kumain ng nukos o kumain ng ata?
Ganun ba?
Malalagas.
Ano yan bro? Sa ano yan bro?
<clears throat> Kaliwat bro.
Kaliwat yan. Kaliwat.
Wala mo siguro may kaliwat nga kuwan bro. Upaw.
Hindi ko man nakikita yung ibang ano, kadugo mo. May ano kayo, may dugo kayo na ano.
Kaliwat gani. Sa iyong kaliwat na ay upaw.
Pero baga man kay ni bro. Nabantayan mo siya mo pugkalo po sa una bro.
Huwag na sige kumot sa tabi niyo.
Sige, gunitan na yung ano no, gila ano no, kanang gunita gana na ono.
<laughs> Kagising kasi ni Namay.
Ha?
Gising.
Yeah. <laughs> Palpak.
<laughs> Nadulas pa.
Nagabaan ano tali bay. Eh kamo na.
Ikaw na bro. Perting kayandak.
Niatras bitaw yung konting.
Ha?
Niatras yung Andreo.
Naganggot.
Asa?
Yung baros ba niatras?
Ay, daan, di ba? Nagpaupaw ko no. Nagpatupi ba ako? Ah, ba, skinhead. Itong army cut. Bro,
Nagbabaka sa kaga ko dito bro, na makaano ko bro, maka-idea ko kung saan si Raul.
Nagabaan bro. Punasan yung kamera, punasan.
sobrang sobrang dulas ang ano bro. Inapakan mo. Buti walang kawayan.
Nakatawa ko nag una-una bro ba nga gunitan imong kuan. Hulog do kamot. <laughs>
Umaabante. Umaatras.
Ano yun bro?
Ha?
Nagbusis.
Kaya eh, nandito tayo sa gubat. Hindi yan na natin maano. Yan. Sobrang dumi. Nalaglag si Bro Dokyo.
Yung ano kasi ito, ang dulas eh.
May pang-highlights na ako mga ka-idol.
Naalala mo pa itong lugar na to bro?
Dito.
Oh bro, <clears throat> naalala ko to yung ano bro, dito natin tinutugis yung mga tiyanak.
Yung mga istorya. Ay, oh, tama.
Oo, mga tiyanak ba?
Dito naglulungga yung mga tiyanak.
Oo. Bantay bro, signa pa bro ha.
Pero ano bro, sobrang sukal naman talaga bro.
Hmm?
Sobrang sukal na. Ayun, makikita pa hinuon to. Dito.
Oh, nandun. Ayun yung butas, oh.
Yan, kunin lang natin yan yung ano.
Ano yun? Butas?
Diyan naglulungga yung maraming tiyanak.
Oh, dyan.
Malaki pala yung butas niya.
Di ba dito kaya na ano bro, yung na-viral ang views mo bro sa tiyanak?
<laughs> Umabot ng ganun.
150K. Hapit na 160K.
Kalukuhan.
<laughs> Kalaguan talaga bro.
<laughs> Grabe yung basher dun.
Doon nagsimula yung basher.
Dami basher dun. Pero salamat sa mga basher.
Ngayon nga wala ng basher, wala nang ano.
Salamat talaga.
Inubos namin mga tiyanak.
Mahina na yung ano.
Bro, try lang natin na bro. Ha?
Ngayon na wala ng basher, mahina.
Ano ba?
Oo.
Ano, tingnan pa natin yan?
Tingnan natin, baka ano dyan lang ba?
Baka may natira pang tiyanak.
Baka pa'y tiyanak na katira.
Inubos na kasi namin yung mga tiyanak. Kaya siguro natin wala nang tiyanak dito.
<clears throat>
Buti sa inyo, naubos. Ako may isa pa na natira talaga.
Bro,
Ha?
ingat-ingat lang bro, baka may ano.
Malaki talaga yung butas niya.
Tingnan pa, palapitan pa natin to. Parang
Lapitan na natin.
Kita natin baka yung ano, yung tiyanak na nakatakas doon sa akin, baka dyan ano, dyan nagtago.
natatakot ako baka makaslide, baka ma-slide na naman. Nako.
Nako.
May isa pa yung nakatakas.
Sobrang ano pala dito. Highlights na naman. Buti bro.
Muna ko
Ano <laughs>
Puli-puli lang tayo <laughs> dito bro. Kapag ako ang madudulas, ikaw naman ang madudulas.
mag-reels. Mag-upload na lang tayo ng reels na nadulas.
<clears throat>
Nakakatawa.
May araw pa dito bro.
Ha?
Araw.
Araw? Ano ibig sabihin yan?
May ginto dito nilibing.
Naku.
Oh.
Harong ba?
Oh, parang diamond bro.
Ano na yan? Binabalbag na yan.
Harong ba yan? Hindi yan bro, mga natural na ano lang yan.
Sana naigo sa baha bro.
Hindi yan man-made.
Kinakilkil din. Grabe dito, napaka ano dito.
Ito na po yung dito ng ito.
Napakasukal. Ito pala yung ano, butas. Malaking butas yun. Delikado dito. Mabigat tayo. Napakalaki yung butas dito. Malalim ba yan?
Oh.
Ha?
Malalim na. Malalim yan. Nandun pa sa taas yata. Yung pinupuntahan namin. <coughs> Whew. Bro, para ding mayroong nakatira bro, no?
Ha?
Kasi parang malinis pa rin.
Buhat na natin.
Pero wala lang mga kadol, wala na kaming maramdaman.
Dito yung pinaglulunggaan ng tiyanak dati. So, inubos na namin ni MANGKITING.
Ay, wala naman ito. Na ano pala ito?
Sobrang lakas ni MANGKITING ng holy water ni MANGKITING.
Oo.
Ha?
Lalo na kapag ngayon bro, kapag may pakita na tiyanak, nabubulit yan.
Ano ba ito? Nabubulit to?
Winasak namin ni Bro Dokyo.
Ha?
Dati, malalim to.
Tinatabunan namin.
Kaso nga, yung dali namin yung tiyanak, tinabunan na namin para dito na nilibing. Ano sa tingin niyo may naramdaman kayo?
Bro. Wala pa bro.
Wala.
Wala bro. Kapag kuan bro ba? Di ba nakita na ba natin yung ibang libingan ng mga tiyanak yung
Meron pa, yung meron pa doon.
napa doon, no? Pero yung iba wala natin nakikita, no?
Yung doon, wala tayong nakitang libingan doon. Wala tayong butas nakita doon, pero yung kubo.
Napakalalim.
Kubo yung nandun.
Oo.
So, wala na kaming nararamdamang tiyanak dito.
Try lang namin binalikan mga kadol dahil ano lang ba, baka mayroon ba, no?
Sige.
Pero wala na mga ano, wala na mga residente po na gano sa amin dito dahil wala, naubos na namin yung mga tiyanak.
Wala lang. Wala. Wala nang tiyanak. So, yung nahuli na, nalala mo yung last, ano natin, laban sa tiyanak na meron pang nanay.
Laban.
Tinira mo pa yung nanay.
Oo, tinira kong nanay, natamaan ng nanay.
Ang ganda ng nanay.
Oo. Ang gandang nanay pero wala nang ano, walang lasa.
May lasa.
Tara.
May lasa pala yun.
May lasa.
Ito pala yung ano. Nahuhugno na pala to.
Bro.
Oh.
Tara. Parang wala naman tayo nakikita dito. Ito ay nahawakan ng gama. <laughs> Dito yun bro.
Pastilan.
Sa mo tagkabuslot ang akong shirt.
Mahirap dito.
Oh, dito, dito.
Bugaw naman di kaya ba.
Ito lang yung kakaiba.
Woo!
Na
Mga exploration na hindi talaga ano, maroon talagang madudulas.
lulungga na ano.
Yeah.
Dito pala yung nag-viral bro.
Dito? Dito ba yun bro?
Dito yun.
Hmm?
Dito yun. Yung sumakay tayo ng motorsiklo ba?
Ah, oo, no. Tama pala.
Uy, la.
Uy.
Amaron. La, tura.
Wala siya ron. Uy. Siya bro.
Bro.
Uy.
May kakaiba dun sa butas.
Mag-ingat ka bro.
Bro, may alien bro.
Tirahin mo na! Huwag mo na!
Naka-invisible siya, naka-invisible.
May alien?
Pero hindi pa nakikita.
Oh, ayan, nagpakita na.
Di, tirahin mo.
Ah! Woo!
Yan.
Tamaan.
Lusaw bro, nalusaw.
Ano nalusaw?
Ano ka, may alien pala doon.
Evaporate. Nawala.
Pero tamaan mo.
Tamaan.
Sige ta, tara. Mayroon pala dyan.
So, may alien na lumabas at tinira ni Dokyo. So, mayroon pa palang alien dito.
Bro, ingat bro. Baka nandyan ang nagtatago lang bro. Nag-invisible lang ba? Bro, wala na bro.
Wala na, wala na.
Whew. Kaya pala.
Nag-iisa lang yun.
Parang nag-iisa lang yun.
Hindi, meron pa.
Ha?
Meron pa.
<clears throat> Nasaan kaya?
Meron pa, meron pa sa paligid. Nararamdaman ko.
Makita mo dito bro.
Hindi, meron pa talaga. Hanapin lang natin. Uy, parang sa butas bro. Meron pa.
Nabutas bro. Tara bro.
Oh, ha?
Tara.
Ha?
Tara.
Birahin mo na.
Yup.
Hmm.
Patay.
Ha?
Parang natutunaw lang bro.
Nalusaw?
Ano nalusaw? Tutunaw.
Oh, nawala ba?
Wag mo na dyan. Matamaan yung butas ko dyan.
Dami talagang tama oh.
Panuwak to si Bro Dokyo.
Wala na?
Wala na.
Wala na, baka meron pa.
Wala na. Parang wala na. Try mo bro. Baka napa dyan.
Parang meron pa sa paligid ba?
Parang mayroon pa.
Ha? Marami ba yun?
Parang mayroon pa sa paligid.
Meron pang isa sa paligid bro.
Baka parang nasa butas yun bro.
Marami yung lumabas?
Parang may lumabas.
Ano, parang may lumabas.
Yan tayo dito.
Parang ang dami dito ah.
Parang may naglulutang dito bro.
Meron pang UFO sa himpapawid. Parang may nagmamasid na.
Oh.
Sa himpapawid bro, meron pang UFO bro. Oh, hindi lang sila makita. Parang nagpatay ng ilaw yata.
Akyat. Kita natin dyan bro. Bro, akitin mo bro.
Ha?
Parang nandito, maghiwalay-hiwalay muna tayo. Parang ang dami dito ah. Natamaan po natin yung ano. Oh!
Ano? Ha?
May nasagupa sitin din.
May nakasagupa siya?
Oh.
Uy! Ang dami bro, tulungan natin.
Wala, patay na yata.
Ha? Wala na, nadali na.
Nandito na. Dari na yata.
Oh,
8 pesos yan.
may ano kasi, may UFO na nagmamasid lang sa ibabaw.
Bantay,
Pero hindi nagpapakita.
si bigla tayong lisirin bro ha.
Baka si Kratos lang bumabalik dito.
Gantihan natin. Tulungan natin. Hanapin natin yun bro.
Oh.
Tara.
Tara.
So, hanapin namin yung laser na o UFO na nagmamasid sa himpapawid.
So yun mga kadol, hanapin po namin yung UFO.